mga sukat na perpektong tumutugma sa hinulaang paggalaw ng kometa sa kalawakan. Ang mga sukat ng bilis na ito ay nagbubunyag ng mahalagang mga detalye tungkol sa pisikal na mga katangian ng kometa. Ang mga hydroxyl molecules na tumatagal mula sa ibabaw ng tatlong I Atlas ay gumagalaw sa thermal speeds na tugma sa temperatura na humigit kumulang dalawang daan at tatlumpung degrees Kelvin o humigit kumulang negative apatnapu't tatlong degrees Celsius. Ang temperature profile na ito ay nagsasabi sa atin kung paano eksakto tumutugon ang kometa sa solar heating at nagbibigay ng mga insight sa komposisyon at estruktura ng mga materyales na nabuo sa paligid ng mga malayong bituin. Ngunit ang pinaka-nakakaintriga na aspeto ng pagtuklas na ito ay hindi ang mga radio signals mismo. Ito ay ang potensyal na koneksyon sa isa sa pinakakilalang hindi nalutas na misteryo ng astronomiya kinalkula ng Harvard astrophysicist na si Doktor Avi Loeb na ang trajectory ng tatlong I Atlas ay inilalagay ito ng kahangahangang malapit sa sky position kung saan natukoy ang wow signal, apatnapu't pitong taon na ang nakalipas. Ang posibilidad na mangyari ang alignment na ito sa pamamagitan lamang ng pagkakataon ay humigit kumulang zero point six porsyento, isang statistically significant na pagkakataon na nag-udyok ng matinding debate sa loob ng scientific community. Ang wow signal ay nananatiling